What's up, what's up? Si Inday ko nagluluto-luto na naman, oh. Inday, muna.
Hi.
Ano po trip natin ngayon?
Almondigas.
Almondigas, guys. Kabisa dyan, oh, kumakain pa ka nito. Yung meatballs na mayroong patols. Pag bagong pitas yung patola mo, guys, sobrang tamis pa niyan. Sarap niyan, ayun, oh. Ay, kabisa laang talaga niyan, ayun, oh. Lagyan pa nga niya ng itlog. Meron pala nun yun. Masyado mo pinalevel up yan, ah. Wala namang ganyan yun, eh, oh. Pang-swam yung ginagawa mo, eh. Sarap niyan. Ayep. Sarap loong talaga niyan. Tapos meron tayo ditong ano, yung mga leftover natin ng mga isda kahapon. May ano pa nga, ayan, oh. Bangus. Tayo ay nagpakbit. Yan, yung ano niyan, yung anong tawag dito, yung bagoong niyan, hindi ko napansin na yung kulay pink, yung isa. Kasi lang nakita ko sa ref namin, akala ko kasi bagoong isda yun, yung pala, bagoong na ano pala yun. Bagoong na alamang pero kulay ano. Kaya pag kumain ka ngayon, ay sarap niyan guys, oh. No? Mura na ba kayo sa food trip na yan guys? Meron kang ano, toyo mansi. Ay, sarap niyan.
Oh, wag mo ilusak yung ano ha.
Bisa to guys. Ah. Ayun oh. Sarap loong talaga niyan oh. Pabor na ba kayo sa food trip na yan? Sayang yung mga leftover natin na isda guys. Kaya gaganyanin natin. Sarap. Bisa nito guys. Tikme, tikme.
Ah, ma-overcook patola.
Nilagyan pa nga ng itlog. Bira ako makakita ng gano'n na yung may itlog. Sarap nito guys. Pabor na ba kayo sa food trip na yan? Lagyan natin ng ano, isang mabisang ganito. Yung spring onion. Sarap nito guys. Oh, ayan oh. Bisa niyan. Ay, nako. So, yun lang guys. Kita-kits tayo ulit mamaya. Kasarap lang yun. Jokes, may ganito ko. Oh. Bisa naman ng food trip.